Nalipay og nagpasalamat ang mga residente sa Purok San Vicente, Silway, Barangay Dadiangas West, Gensan nga hingpit nang nadakpan sa kapulisan ang usa sa ilahang mga silingan nga dugay nang nagabaligya og nagagamitan og iligal nga droga. Giila ang dinakpan nga si alias Howell, 42 anyos, residente sa nahisgutang lugar. Sumala pa ni alias Linda, naperwesyo sila sa sospek tungod sa iligal ni ining binuhatan asa mismo sila ang makakita sa iyahang transaksyon sa gidiling droga.
Nagpasalamat kog dako nga nadakpan na si Will. Sa tinuray lang gyud, sakit gyud kay siya sa mata sa tao diri sa among lugar. Bisan ako, dili gyud ko uyon sa iyang gibuhat. Kay gani manawag siya sa mga tao nga mopalit. Nya, iya usahay, pangitaon siya sa mga mamalitay gud. Karon, ako siyang badlungon. Ko Will, is oras naman sa gabi eh. Unsa pa may imong sudlon diri sa among lugar? Yun siya nga, nala ko'y tuyo, nay. Naku, dili na pwede. Dis oras na, kurpyo na na namo.
Ang klaro istorya, mamaligya ay na siya o magpapasuyo po sa iyang balay. Mao na nga dagko kalipay ang mga silingan nga nadakpan gyud siya. Kay wala pa sa madakpan, mao to'y salot na mo dire. Kay di gyud to namo amo tong badlongon, di gyud mo to kay gahi jud kayo. Kay nagsalig siya kay daghan sa kapit mga gobyerno, mao to nga nagpaplanta na siya og mamaligag siya bo. Di siya mahadlok na mga tao moagi o sa mga batanon iyang panawagon, pamaligya iyang harangon nga mopatbag siya bo. Mao to murag daghan nagsilingan nagguol siya ha. Mao na dako karon daghan na nalipay nga wa na siya.
Kahibaluan, Agosto 5 sa buntag, bitbit sa kapulisan ang search warrant, ilahang gisulod ang panimalay sa sospek ug na-recover ang mga putos sa illegal nga droga nga adunay gibug-aton nga 16 gramos ug nagkantidad sa 108,000 pesos. Gisulayan sa news team nga hinabion ang dinakpan apan nagdumili kining mohatag og impormasyon sulod sa prisuhan. Gilauman sa mga residente nga maundang na ang transaksyon sa illegal nga droga sa ilahang lugar tungod kini ang hinungdan sa ilahang pagpulaw matag gabii ug magbantay sa kadalanan aron walay mugawas og sulod bisan disoras na sa gabii.
Peaceful na mi. Nalipay jud ko nga nahipos siya, nga nawala na siya diri sa mo kay ulaw mi ba. Naulaw mi sa iyang gibuhat. Nganuman pangit para sa among lugar kay siya ra gyud ang naghatag og hugaw ba. So nihangyo gani ko nga ayaw lang diha, Will, grabe sa ka naman gyud sa karsada. So kung pwede lang, ayaw lang diri kay lain. Dugay na ako siyang kaila. So muna nga bilang murag anak na ko siya, ako gyud siyang gibadlong. Ayaw, Will, kay pangit para sa mga batanon nagtan-aw sa imuha.
Gikan tinga nagtrabaho man to amo asa tayo kay trabaho, pero pag uli niya dire mo na yang gibuhat nga namaligya na sa shabu sa namalit pa to siya sa mga silingan dire atos pikas mo kumpra siya og shabu iwang iyang panipisan nadugay naa na siya shabu daghang gitaguan.
Mga pila ka bulan?
Mga kuan tingali mga 6 ka bulan dugay-dugay na gid siya.
InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enami Mugpon, Brigada News.